Hoy! Gising na dyan! Ano ba yan? Mukmok na lang ng mukmok? Huwag kang weak. Ganun talaga ang buhay. Tingnan mo tuloy yung ano mo, last sahod mo sa ano, kay YouTube. Baka meron ka pa dun sasahurin.
Ano?
Bangon na dyan, isip ng ano, positive. Huwag nega.
Ano, ano oras na ba?
Ano na oh? Alas otso kinse. Standard time yan. Ayan na yung apo mo.
Aray, sakit ng ulo ko. Masakit ng ulo ko, baby.
Bangon na dyan.
Sige, sige. Maya, maya.
Maya-maya pa.
Oo.
Tingnan mo na dun yung ano mo.
Ang liwanag na pala. Alas otso na. Ay.
Baka may ano, may sahurin ka pa. Sayang naman.
Sige, sige, sige. Magkape lang ako saglit. Aray. Diyos ko, Lord.
Matapos nga ang aming pag-iikot sa isang park ay umuwi na kami at kinagabihan nga ay maaga kami natulog at lumipas nga ang ilang oras ay tulog na lahat bukod sa akin na balisa at paikot-ikot lang sa kama dahil sa kakaiba na aking naramdaman na panay tayo sa higaan na inabot na lang ako ng madaling araw ay hindi pa rin ako makatulog hanggat sa tumayo na lang ako at uminom ng tubig.
Good morning, good morning. Grabe, hindi ako makatulog. Alam mo, halos magdalawang linggo na. Abnormal yung tulog ko. Putol-putol yung tulog. Alas dos y media na ng madaling araw. Yung mga kasama ko, tulog na tulog. Ah, hirap. Hirap ng pinagdaanan. Hirap ng pinagdaanan eh. Ah, tumayo muna ako dahil hindi ako makatulog. Ah, dami kong iniisip. Halo-halo.
Mag two thirty in the morning na. Subukan kong humiga ulit.
At ilang minuto ang lumipas ay bumalik ako sa higaan hanggang sa late na ako makatulog. At habang gising na ang lahat, ako naman ay mahimbing pa ang tulog.
Almusal! Almusal tayo, almusal! Hoy! Gising na dyan! Ano ba yan? Mukmok na lang ng mukmok? Huwag kang weak. Ganun talaga ang buhay. Tingnan mo tuloy yung ano mo, last sahod mo sa ano, kay YouTube. Baka meron ka pa dun sasahurin.
Ano?
Bangon na dyan, isip ng ano, positive. Huwag nega.
Ano, anong oras na ba?
Ano na oh? Alas otso kinse.
Ay,
Standard time yan. Ayan na yung apo mo.
ay, sakit ng ulo ko. Sakit ng ulo ko, baby.
Bangon na dyan.
Sige, sige. Ayan, ayan.
At habang nasa higaan pa ako ay lumapit ang aking asawa na ginising at kinausap ako.
Ang liwanag na pala. Alas otso na. Ay.
Baka may ano, may sahurin ka pa. Sayang naman.
Ah, sige, sige, sige. Magkape lang ako saglit. Aray. Diyos ko, Lord. Okay na.
Imbis na nag-move on na tayo dahil holiday na to, at i-commemorate na lang bilang isang uh, ordinaryong holiday para sa mga bayani ng Pilipinas at para sa kasaysayan ng Pilipinas na nag-aalay ka na lang ng bulaklak, dahil tinatanggal siya, dahil napupolitika siya, ang nangyayari ay Lalong nag-iinit. Kumbaga, mm-hmm. Imbis na makamove on tayo, lalo tayong, lalo natin siyang pinag-uusapan. So in fact, nakaka... Kasi the once na nag-February twenty-five, tapos hindi siya holiday, pag-uusapan na naman kung bakit hindi siya holiday. So parang ang nagpuk, parang nagpukpok ang administrasyon ng bato sa sarili nilang ulo na imbes na ipagdiriwang na lang ng tahimik, eh pag-uusapan pa, eh tinanggal niyo yung holiday eh.
Po, breakfast. Kain tayo. Almusal.
Diba, Chacha? Ay,
At pagkatapos ko nga mag-coffee, ay dumiretso na ako sa computer para ma-check ang Google AdSense ko kung pumasok ba ang huling sahod ko sa YouTube.
So ngayon, nandito tayo sa harap ng computer. Susubukan ko lang i-check yung huling sahod ko kung uh, kung na-release pa. <clears throat> Thank you, Lord! Thank you! Ah, thank you! Thank you, Lord! Thank you!
Bakit?
Ayan, <laughs> na-release kahit papano.
Ay, salamat. Thank you, Lord.
Ah, may pambayad na tayo sa upa ng bahay. Thank you, Lord! Ah, ah, ang bait mo talaga, Lord. Thank you po, thank you.
Ikong pasalamat dahil sa awa ng Panginoong Diyos ay pumasok ito at napaluha nga ako na kung makikita mo ay medyo nabawasan ang aking lungkot na kung mapansin mo ay nakangiti na ako.
two hundred twenty-five. Ay! May pambayad. <laughs> Ah, bihis ka na. Alis tayo.
Maya, tapusin ko lang yung ginagawa ko.
Ah, sige, sige, sige. Thank you. Thank you, Lord. Mabawas-bawasan yung problema ng konti. May pambayad man ng kahit pang isang buwan. Ay, thank you, thank you.
At pagkatapos nga ng gawaing bahay ay lumabas kaming mag-asawa at kinuha namin ang konting biyayang dumating. At kinabukasan ay niyaya ko ang aking pamilya, magbanding muna kami para malibang pansamantala.